Humarap sa korte kung walang kasalanan. Yan ang mensahe ng Commission on Human Rights sa pugante at religious leader na si Pastor Apollo Quiboloy sa gitna ng girian ng kanyang mga taga-suporta at pulisya sa Davao. Weekend nang magkainitan ang mga miyembro ng Kingdom of Jesus Christ at mga otoridad matapos umanong pigilan ng mga deboto ni Quiboloy ang pulis na isilbi ang arrest warrant sa religious leader. Ilang pulis at KOJC members ang nasugatan. Sa panayam sa NewsWatch Plus, sinabi ni CHR spokesperson Beda Epres na maging tauhan ng kanilang tanggapan, nakaranas ng verbal harassment mula sa mga miyembro ng KOJC.
Apparently, ang nangyari pala is napagkamalan siya na isa siya sa mga complainants against the pastor. So, despite yung explanation na sinasabi ng ibang members ng aming team na taga-CHR yung babae, yung investigator na namin, hindi nila pinakinggan kung ano-anong mga sinabi, mga pagmumura, basta something to that effect.
Ayon sa CHR, nakatanggap rin sila ng report na may tatlong miyembro ng media ang naharas umano ng mga miyembro ng KOJC. Pero hinihintay pa nilang matanggap ang opisyal na reklamo. Sabi ni Epres, patuloy ang pakikipag-ugnayan nila sa dalawang panig sa gitna ng gulo. Aniya, makatutulong sa pagpapahupa ng tensyon kung susuko na si Quiboloy.
Yung pag-effect po nitong warrant of arrest is part of the judicial process. It's just one of the few steps para makamit po natin ang hustisya.
Sa isa namang pahayag, nanawagan ng Social Welfare Department sa mga lider ng gobyerno na suportahan ang legal na proseso para mabigyan ng hustisya ang mga batang sangkot sa mga kaso laban kay Quiboloy. Samantala, kinondena naman ng pamilya Duterte ang anilay paggamit ng dahas laban sa mga miyembro ng KOJC noong Sabado. Tinawag ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na political persecution at harassment ang nangyari sa mga supporters ni Quiboloy. Nakisimpatya rin ang mga kaalyado ng dating Pangulo sa Senado na si Senador Bato de la Rosa at Bong Go. Si Vice President Sara Duterte naman humingi ng tawad sa mga miyembro ng KOJC para sa paghiling sa kanila na iboto si Pangulong Bongbong Marcos noong 2022, bagay na binatikos ng isang mambabatas. Giit ni Kabataan Party List Representative Raul Manuel, taong bayan ang talo sa gitna ng tila umiinit na hidwaan sa pagitan ng mga Marcos at Duterte. Para sa mga impormasyong napapanahon at on-demand, Lance Mejico, NewsWatch Plus.